Ayan na mga kachika, at kasalukuyang ginagawa na ni Boss Tami ang singkaw natin para kay Bocoycoy. Abang-abang lang kay mga kachika at baka after 2 years ay mailabas na natin ito sa grada si Bocoycoy. Shout out kay Boss Tami, ala. Sipag na sipag eh.
You're be the one. Ikaw ni Rosemary. Ikaw ni Baka. Kuha tayo ng Santoroso. Santoroso mga idol. Pagawa sa ating isa. Santoroso.
Ayun mga kachika, at ang kahoy na yan ay kamatsili ata yan. Yan yata ang tawag doon. Medyo hirap na hirap si Boss Taming tumaga. Pawis na pawis na.
Paul ng singkaw. Kailangan ay maituwid. Ituwid natin.
Ayun, at ginamitan na po na ipinagbabawal na teknik. <laughs> Dalawang kamay pa. Hindi kinaya, binago ulit. Ayun, at nasa gawaan tayo ng singkaw. Singkaw ba? Sa amin kasi paud. O, sa inyong lugar ba mga kachika, ano ba yung tawag dito?
Sa Bisaya yun eh. Ilocano.
Ayan, yung isa, natapos na. Tapos eto, may pamitik pa kaming mauuwi.
Oh, ere pa ilalagay daw, no? Saan ka ba bumibili ng tansong pako?
O, dali, dali ka. O, eto, o.
Eh, pinarepair ka mo singkaw.
Nag-repair ng singkaw.
Hindi naman sira, kaya lang merong bunga eh.
Siyempre, ito yung anak ni Boss Tami, o, si Bunso.
May bunga yung kahoy.
Ate pala, ari, hindi pala Bunso.
Yan.
Ayan na, sa wakas, tapos na ang singkaw ni Bocoycoy. At ayan, may libre pang pamitik. Siyempre, mga kachika. O, ayan. Salamat kay Boss Tami at kay Madam. Thank you, Bossing.